Pinag-uusapan to ng mga netizens sa social media. Ayan, ito pong si Doc Willie Ong. Kung hindi para sa'yo, siguro hindi talaga para sa'yo, huwag mo nang ipilit. Kasi nakakadismaya yung mga taong pinipilit ang mga bagay na una pa lang alam na nila mismo sa sarili nila na hindi para sa kanila yon. Okay. Maganda kasi pag ikaw ay papasok sa politika, maganda kasi na nanggagaling sa mga kababayan natin yung tinatawag na clamor. Okay, gusto ka namin tumakbo. Naalala niyo po kung paanong naluklok si PNoy, kung paanong nag, na, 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 yung narinig ni, ni PNoy, yung kagustuhan ng mga kababayan natin, kaya nagparaya si Mar Roxas. Kagustuhan ng mga kababayan natin, isinisigaw ng mga kababayan natin na tumakbo at kailangan si PNoy ang maging presidente. Bihira yon, bihira yung ganon. Mm-hmm. Kasi kalimitan dito sa atin, pinipilit ang sarili na ma- makapwesto sa gobyerno kahit una wala naman dunong, wala namang kakayahan. At higit sa lahat, hindi naman talaga gusto ng taong bayan. O sabihin na natin, hindi naman to all about uh, Doc Willie Ong. Pero yun nga, usapin sa social media dahil despite the illness, open book naman ito, netong si uh, Willie Ong, ay gusto niya pa rin tumakbo bilang senador. I'll do it to the cleanest way. Hindi naman question sa'yo kung yun nga, you, you are a clean person. Hindi ka madaya, sabihin na natin. Okay, wala namang nagpaparatang sa'yo ng ganoon, Mister Doc Willie Ong. Pero sa kalagayan niyo kasi ngayon, sana spare yourself. Sana kahit papano isipin mo na there are other um, uh, leaders na pwede talagang, pwede talagang isabak, pwede talagang mamuno sa ating bansa. Ang daming magagaling diyan sa Kongreso, di ba na nakita natin kung gaano kagaling yung mga naandyan, yung mga baguhan dyan. Sila sana, di ba? Huwag na sana daw ipilit. Pero yun nga, may sakit, ako lang mag-isa, no one else. If they help me, thank you. Pag hindi, thank you. Wala akong utang, wala akong hinihingi, walang kapalit. Ayon kay dating Vice Presidential Aspirant at cardiologist na si Doc Willie Ong. Ayan, ganon. Ganon na ganon. Pero tignan natin, may, may, uh, meron bang batas na nagpipigil uh, sa mga katulad ni Doc Willie Ong na may sakit, obvious na obvious na ano ho, mukhang hindi na kayang mag-isa na pumunta sa isang lugar. Um, meron, pero yun nga, yung sakit daw kasi, sabi dito, people with illnesses can run for the Senate as there are no legal restriction, restrictions that prevent a person from running for office based solely on their health. Ganon eh. Ganon kasi yung patakaran dito sa atin eh. O, open book, alam ng mga kababayan natin, may sakit siya. Alangan namang iboto pa siya, diba?
Uh, so minsan iisipin mo, ano bang gusto ni Mister Doc Willie Ong? Bakit sa puntong ito, uura, urada pa siya na tatakbo kahit alam na niya physically na nahihirapan na nga siya. In many countries, katulad dito sa atin nga, um, candidates for public office are required to meet certain, to meet certain uh, eligibility criteria: citizenship, residency, and age. Yun lang eh. Physical, can read and write, syempre, but physical or mental health conditions do not disqualify, disqualify them from running. Yun yung medyo nakakalungkot. Hmm. Yung pagiging bangag, katulad ng kiniklaim ng mga nasa Malacanang. Alam nyo, uh, nag-research tayo, wala rin eh. Hindi rin siya pwedeng maging ground para patalsikin ang isang leader. Yung kuno ay pagiging bangag. Ah. Good luck.